Okay mga kadizar, so survey lamang po. Pabor po ba kayo na magiging tandem si Pastor Quiboloy and Marcoleta? Naku guys, pag-comment naman dyan kung pabor kayo. Naku, malakas naman ang tandem nila, no? Sa nakikita ko, pareho silang mananalo. Pero kayo mga kadizar, payag po ba kayo or pabor po ba kayo sa kanilang tandem? Okay guys, ha, mag-comment na guys para malaman natin ha kung ilan ang maging pabor dahil sobrang lakas ng tandem, no, ng dalawa. Okay, panoorin po natin guys ang kanilang billboard, no? Talagang sure na mananalo to. Kayo ba? Ano ang tingin nyo? Ha? Mga kadizar, don't forget mag-comment, okay?